Sino itong influencer na to? Kanino labi at baba to?
Kanino kaya yan?
Kanino mata at ilong to? Okay guys, so ngayon nandito tayo sa TP Fair at tatanungin ko ang mga iba't ibang influencers dito kung kilala ba nila ang mga iba pang influencers sa Pilipinas. Ang gagawin natin ay Guess the Influencer Challenge kung saan may mapakita ako ng mga parte ng katawan ng mga kilalang influencer. Kunyari, mata ni Yo, bibig ni Kong, or ilong ni Chad Kinis.
Nino? Ayun.
Ayan. At kailangan nila mahulaan kung sino yung influencer na yon. Pag nahulaan nila, bibigyan ko sila ng merch ko. Pero pag hindi nila nahulaan, bibigyan nila ako ng merch nila. Pero meron tong twist. At yon ay dapat abangan nyo. Kaya without further ado, let's go. Okay guys, so nandito...
Uy! What's up guys? It's Aga, Rapping Bansa Sora.
Ay, support! So ayun guys, nandito tayo sa Search Apparel. At kasama ko ulit ang Capinpin Brothers. Yes, let's go!
Hey!
Last year kasi nagpalaro ako sa inyo kung sino yung magaling mag-shoot ng bola.
Opo, opo.
Ngayon, wala na activity na basketball.
Yan, yan.
Ano na lang, kung kaya mo hulaan ang influencer na to.
Ay, okay, okay.
Kaso may twist. Pag nahulaan mo, bigyan kita ng merch ko, which is my bagong Team Aga merch.
Uy! Uy!
Pero pag hindi mo nahulaan, <laughs> bibigyan mo ako ng merch mo.
Bigya. Okay, okay ba? Sige ba, sige ba, sige ba.
Okay, deal, deal, deal.
Deal, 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 deal.
Malinaw, malinaw, okay. So, 3 tries lang to.
Okay, okay.
3.
Hindi pa, wala pa! Wala pa, wala pa.
Wala pa, wala pa. Okay, so, wala pa, wala pa.
Pikachu?
Wala namang influencer na Pikachu. Okay, so una tayo, okay? Sino itong influencer na to?
Ay!
A. Si Malupiton.
Okay.
B. Si Chad Kinis. O C. Si Cong TV.
Cong TV. Cong TV.
Final answer?
Cong TV. Final answer.
Sigurado ka?
Final answer.
Tingnan mo muna mabuti yung dila.
Cong TV yan.
A. Malupiton. B. Chad Kinis. C. Cong TV.
Ayan. Boy.
Tingnan mo yung buhok sa ilalim ng dila
Batrix yan eh. Batrix yan eh.
Di boy kasi.
para mas malinaw.
Si ano kasi, si Malupiton.
Batrix yan ah.
Si Malupiton, mahaba siya maglabas ng dila.
Oo.
Hindi siya ganun kalabas madila.
Mahaba raw si Malupiton.
Parang hindi kanya dila ni Sir Malupiton eh. Ganun yun eh. Parang ganun yun eh.
Ah, ganun ba?
Si Sir Kong yan, si Sir Kong.
Sir Kong yan!
Oh, final answer.
Sir Kong yan!
Sino to?
Sir Kong!
Oh, reveal. 1, 2, 3.
Ay!
Wait, mali.
Ah, wala oh.
Si Albert!
Ay, wala sa choices.
Si Albert. Wala sa choices si Albert. So, kailangan mo ko... Asian cutie to.
Wala sa choices! Okay, okay.
Hindi, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Bibigyan kita isa pa, isa pa. Baka isipin mo, scammer ako eh.
Okay, sige, sige.
Oh, isa pa, isa pa.
Ah, alam ko na. The name of the game. Okay.
Kaninong ngipin ito?
Ay, kilala ko yan! Kilala ko yan.
A. Kay Malupiton.
Okay.
B. Kay Ser Geybin. O C. Kay Cong TV.
Teka, isipin ko.
Isipin mo mabuti. Merch mo o merch ko? O, tingnan nyo muna yung ngipin.
Yun.
Boys.
Sino pa nakakasama?
Hindi nagtatanggal ng ganun dito yun.
Si ano yan? Si Sir Albert pa rin yan.
Si Alberto!
Si Sir Albert pa rin yan.
Tingin niyo, final answer, Albert Nicolas.
Sir Albert pa rin yan.
Ang tamang sagot, ang ngipin na to ay kay Ninong Ry.
Ay, Ninong Ry ba yun?
Ninong Ry, sorry.
Sayang.
Natatawa siya.
Ninong Ry ba yun?
Ninong Ry.
Hindi ba pwede last na lang?
Last na?
Eto, sigurado ako tatama ako dito.
Ah, sure ka? Oh, okay.
Walang katan ng vlog. Walang cut, ha?
Last na to, sige.
Walang katan. Walang cut, ha?
Oh, walang cut, walang cut.
Walang cut.
Oh.
Walang cut, walang cut.
Oh, ito.
Ay!
Ito isa sa pinaka pogi na influencer dito sa Pilipinas.
Bawal blip! Bawal blip! Bawal blip!
At saka isa sa pinaka ano, nakakatawa at entertaining.
Okay.
Kanino mata to?
Ay! Kilala ko yan!
Kilala mo to? A. Kay Ser Geybin.
Okay.
B. Kay Sachzna Laparan.
Ay!
O C. Kay Chino Liu. Kay Tracy.
Ay! Walang blip, walang cut. Kay Ma'am Jai Asuncion yan! Kilala ko yan! Kilala ko yan! Kilala ko yan! Kilala ko yan! Ay, napapanood ko yun!
Wait lang, wait lang.
Napapanood ko yan! Napapanood ko yan!
Oh, anong final answer mo?
Pamilyar! Jai Asuncion, si Ma'am Jai Asuncion yan! Ang bango ng pabango ni Ma'am Jai dyan! Oo.
Ang matang to ay kay Chino.
Ay, sayang!
<laughs> Jai Asuncion.
Sayang!
Pero sa totoo, mata mo to.
Ay, oo.
Mata mo yan.
Oo nga, mata ko nga yan.
<laughs> Ayan o, mata mo.
Kala ko talaga kay Ma'am Jai.
Kay Jai, oh.
Naka.
Binawian ako, so salamat. Meron akong Search Apparel.
<laughs> Okay, sige, sige, sir.
Thank you.
Kuha ka dyan, sir. Kuha ka.
Yes, nakabudol tayo.
Kuha ka.
May mga bagong design na ang Search Apparel.
Oo.
I-check nyo.
May mga bagong design tulad ng last year.
<laughs>
Sir, napakaganda niyan. Sobrang ganda niyan.
Thank you. May nabudol na tayong isa. Thank you, Kapinpin family.
Sir, thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat po, salamat po.
Ay, Elma, thank you, thank you. Nice to see you ulit.
Sir, huwag niyo kakat yun, ha. Huwag niyo kakat yun, ha. Huwag, walang blip dun, ha.
Okay guys, so ngayon kasama na naman natin si Ninong Ry. At Ninong Ry, balita ko ang dami mong bagong merch ah.
Ha? Ah, oo, merch!
<laughs> Ano nangyari sa'yo?
Ito, may mga bago. Sorry, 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 sorry.
Natulala ka.
Ah, gwapo mo kasi. Hindi ako sanay sa gwapo eh.
Hindi ka nga nakatingin sa akin.
Ay, sorry. Yung amoy mo pala, ang bango-bango na. Hindi, pero dito tayo, may bago tayong booth. Napakaganda ng booth natin.
<laughs> Yan.
Tapos marami rin tayong bagong designs na shirts. Siyempre may pabango rin tayo kasi ang baho-baho ko na. Hindi na.
Diyan, bango nga eh. Dahil dun sa pabango.
Eh, hindi, kasi dahil dun sa pabango yun, pre.
Oo nga, ayos.
Oo.
So ngayon, meron akong palaro.
Palaro.
Guess the influencer.
Guess the influencer. Naku po.
So dapat ma-distinguish mo ang mga mata, ilong, or... Bakit kayo gumaganyan?
Nag-iisip ako.
Ah, gano'n ka ba oh.
Ganun ako mag-isip. Ganun ako mag-isip, oo.
Ay, grabe.
Okay, guess the influencer.
Ay, sorry, sorry. Okay.
Kaso may twist. Pag nahulaan mo yung influencer, bibigyan kita ng bago kong merch.
Ay, gusto ko yan.
Pero pag hindi mo nahulaan, bibigyan mo ako ng merch mo.
Bibigyan kita. Oh, sige, gusto ko yan. Gusto ko yan.
Deal.
Deal.
Okay.
Deal. Ano to?
Okay.
One shot lang to? Isa lang to?
Tatlong tries. Tatlong tries.
Tatlong tries. Okay.
Gabawak mo na. Okay. Kailangan malinaw mata mo. Pamilyar ka.
At kahit maliit yan, malinaw yan.
Maliit yung ano.
Mata! Mata!
Mata, mata, mata nga.
Mata! Mata lang!
Oh, mata, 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 mata.
Mata lang! Dalawa na anak ko eh.
Ito ang unang picture. Kaninong mata at ilong to? Bibigyan kita ng multiple choice. A. Kay Sashna Laparan. B. Kay Zeinab Harake. O C. Kay Donnalyn Bartolome. Alam niyo ba kung kanino?
No. Zainab!
Final answer!
Final answer, Zainab! Oo.
Tingnan mo mabuti yung mata tsaka ilong.
Oo!
Sure ka kay Zainab?
Zainab yan!
Okay, ang reveal. Mata at ilong na to ay kay Lassie.
Hindi ganyan yun, pre!
Kay Lassie.
Pre, hindi ganyan. Pre!
Sayang, muntik na.
Sorry, mali ako.
Mali ka.
Mali ako, mali ako.
O, isa pa, last na.
Ay, isa pa.
Isa pa, isa pa. Kay si Lassie yan eh.
Isa pa. Nadali ako dun ah.
Tingnan mo mabuti oh.
Oo nga naman.
Lassie. Si Lassie.
Oo nga naman. Shit, okay, sorry, sorry.
O, ito. Next, next, next.
Oh, next, next.
Oh. Kaninong ngipin to? Iconic.
Ay, kilala ko yan.
Iconic thing.
Kilala ko yan, pre.
Kailangan pa ba kita bigyan ng multiple choice?
Hindi na.
O, kaninong ngipin to?
Actually, nag-iisip ako eh. Either Cong TV o Erwan Heussaff.
Kailangan mo pag-isipan mabuti kasi anong final answer mo?
Hindi, Cong TV to. Cong TV.
Cong TV, ang sagot ay Ninong Ry.
Pre, hindi naman ganyan yung akin.
Ganyan yung ngipin mo. Patingin niya.
Hindi naman... Oh.
Oh, walang dugas.
Pre, may dugas. May dugas. O sige, ganito na lang.
Ah.
Tatanggapin ko yan. Mali ako.
Oh.
Bigyan kita merch ko.
Yan. Ay, thank you, thank you.
Pero, bigyan ng merch nyo. Bigyan ng merch nyo.
May na-scam na naman tayo.
Alam mo, ganyan dito. Madali tayong kausap. Kahit alam natin dinudugas tayo, magpapadugas tayo. <laughs>
<laughs> Nadamay pa yung ngipin ni Ninong Ry.
Okay lang yan. Yung ngipin ko, ano nangyari doon? Bagay sa mga tipong katawan mo yan, bro.
Ay, ibaba mo pa.
Bagay yan, bagay yan.
<laughs>
Maraming nanonood eh. Bababa ko sana eh. Gusto mo ba ganyan o all black? Okay ka na dyan, okay ka dyan.
Okay na to, okay na to.
O sige, sige.
So, Ninong Ry merch, puntahan nyo, day 1 pa lang ngayon, may 4 na araw pa.
O. Tama. Pakita mo yung likod.
Dragon Ball.
Oh, malupit siya.
Hala! Echala!
Headchala! Okay na, okay na, okay na, okay na, okay na.
Okay na, okay na, okay na. Thank you.
Thank you, thank you. Cut, cut, cut.
On to the next. Cut, cut. Okay guys, so ngayon nandito naman tayo sa Ola Studio Apparel. Kung nasaan
May pogi! May pogi!
ang owner ay walang iba kung hindi si Ola. Ayan.
Hi!
Uy, baka mabingi sila.
Hi!
Okay. You remember me? Di ba naging daddy mo ako?
Hindi.
<laughs> At syempre kasama natin ang parents niya. Yes, si Owie and Julie.
Yan. Kaya ako dumaan, pwede ba ako makihingi ng konting oras nyo?
Oo naman.
Una-una, ang ganda ng Ola Apparel. Para siyang luxury brand.
Salamat, bro.
Oo. Very simple, but very elegant.
Elegant.
Oh, promotion. Kaya dahil maganda yung brand nyo, meron akong palaro.
Ano yan?
Kailangan nyo hulaan ang influencers na ipapakita ko sa inyo.
No problem.
Kasi syempre, isa sa pinakakilalang influencer din to, di ba? Ang pamilya nila. So, kunyari, mata ni ganito, o ilong ni ganito, o bibig ni ganito.
Easy.
Pag nahulaan nyo, bibigyan ko kayo ng aking newly released na merch.
Ayan, gusto namin yan.
Pero, pag hindi nyo nahulaan, bibigyan nyo ako ng Ola merch.
Yeah!
Yan. Okay lang ba?
Okay na okay.
Ikasa mo. Yan. Okay.
Deal, deal yan.
Kanino mata ito? Kanino mata ito?
Kanino, Ola?
Ser Geybin.
A.
Ha?
Aga.
Hindi, <laughs> wait lang. Check lang, mata ko ba to? A. Kay Joshua Agatep.
Malayo, malayo.
B. Kay Flow G.
Malayo, malayo.
Hindi, pwede.
Or C. Kay Owie Posadas.
Ay. B, B, B.
Flow G?
Hindi kay Flow G yan, pero pwede na.
Yan, Flow G yan.
Ay, oo, Flow G.
Ah, oh, medyo nag-iisip pa sila mga kaibigan. Huwag mo galawin. Papakita mo yung sagot. <laughs> Ser Geybin daw. O, kanino? Final answer.
Flow G, Flow G kami, Flow G.
Flow G. Pag nasagot nyo ng tama, bibili ako ng merch nyo.
Yon!
Pero pag hindi, bibigyan nyo ako.
Okay, deal.
Ang tamang sagot, ang mata at ilong nito ay kay Kay Al James.
Flow G.
Sayang. Kay Al James, sayang.
Dinayat.
O, sige, isa pa, last.
Sige.
Isa pa. Al James yun eh. Shades pa lang, Al James.
Sumama yung loob ko dun ah.
Oo nga.
Choices ka pa.
O, ito.
Kilala ko yan.
Kanino mata at ilong to?
Vic!
Malamang lagi nyo nakikita to, nakakausap.
Okay, G.
A.
A.
Kanino, kanino?
Viy Cortez.
Oh, kailangan nyo pa ba ng choices?
Hindi na.
Hindi na?
Nanay nakidlat.
Sure na.
Ano pangalan?
Viy Cortez!
Ikaw?
Viy Cortez.
Final na, Viy Cortez.
Sure na, sure na kami.
Okay, iabot ko na. Pag tama yung sagot niya, sa inyo na tong merch na to.
Sure na yun eh.
Viy Cortez. Ang tamang sagot ay, ang mata at ang ilong na to ay kay Ivana.
Okay, okay.
Kay Ivana, sayang.
Naglolokohan tayo, bro!
Hoy, hindi yan si Ivana. Hindi kamukha yan ni Ivana.
Si Ivana yan, ayan oh.
Hindi si Ivana yan. Hindi kamukha ni Ivana yan.
Oh, panalo si Ola.
Kita mo, ayan oh.
Panalo, panalo.
Buhok pala kay Ivana.
Oh.
Paano yung eyebrow sobrang diin? So, parang ganito na, nakadikit.
Oh, yun naman pala eh.
Oh.
Panalo kami.
Kay Ivana nga.
Tayo panalo.
Ito, scammer ka!
<laughs> Scammer na naman.
Hindi, si Ivana. Oh, tingnan mo mabuti yung ano, collarbone.
Scammer ka, scammer ka!
Kanino collarbone to?
Tignan mo yung eyebrows, hindi yung mata. Tignan mo, yung mata blue.
Oh.
Scammer ka!
Yun.
So, paano yan?
Sa atin na yung shirt.
Sa atin na yung shirt at bibili ka pa.
Yeah!
Bibili!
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 Bibili! Bibili!
Oh, sige, bibili ako ng isa.
Bibili!
Nadali ako ah.
Hindi mo maloloko to, bro!
Hindi, mali siya kanina. Sabi niya, Ser Geybin yung kay Flow G eh.
Hindi yan count! Kasi sabi mo, another round, another round. Oh. So, panalo na ako!
Oh, scammer. Kaya guys, huwag kayo maniniwala sa mga scammer.
Scammer ka talaga!
Dahil pag nakatapat kayo ng ganito, lagot kayo.
Bayad muna!
O, kuha ko na isang on.
Bayad mo! Bayad na! Bayad na!
Teka lang, nagbablog pa ako, bayad agad.
Sigurista to eh.
Baka pwede namang discount.
Anong discount? Walang discount!
Okay na yun. So guys, hindi ko na-scam sila. Doon na lang tayo sa next. May maliit na guard eh. Lugi. All the merch. Dito lang yan sa booth ng I-58. Puntahan nyo na. Ang ganda ng quality. Yun na, medyo masungit nga lang yung may-ari. Pero okay lang. Bili na kayo.
Grabe ka naman sa sungit, ah.
<laughs> Oh, bati na tayo, bati na tayo. Bili sila ng Ola merch, di ba? Sabi mo, bili kayo ng Ola merch.
Bili na kayo ng Olan merch!
Team ano ka, team?
Gina!
<laughs> Hop!
What is up guys? Roger Rocky here mga kaibigan. Nandito ako ngayon sa vlog.
Yes, let's go! Nino?
Hindi, baka madulas ako talaga. <laughs> Okay.
So ngayon guys, ayan na naman, nagkasama na naman kami ng nag-iisang Roger Racker.
Let's go mga kaibigan.
At ngayon, talaga naman, may tatanong ako sa'yo.
Talaga naman, di ba? Ano ba kasi gagawin mo? Kada TV pair na lang, manggagambala ka na nagtatrabaho. Oh, go.
Guess the influencer.
Guess the influencer, oh.
Yan, kailangan mo mahulaan yung influencer sa kanilang mata, ilong, or labi.
Oh.
Pag nahulaan mo, bibigyan kita ng merch ko, na aking latest merch, Team Aga merch.
Tangina.
Meron ka pang sticker. Pop sticker, parang.
Dadagdag na to sa collection ko to.
Tama. O, may mga Jaiga merch ka dati, tapos ngayon may Team Aga merch ka na.
Oo. Hanggang ngayon may Jaga merch ako. Alam mo naman ako, pare. <laughs> Oh, banat. Banat, banat. Kakat mo naman yan eh.
Hindi ko makat yan.
Ay, di ba may kakat ako? Sige.
<laughs> Parang lahat na lang pati kay Ser Geybin, no? Pero pag hindi mo nahulaan, ako ang bibigyan mo ng merch mo.
Pag di ko nahulaan. Yeah. Bigay ko sa'yo talaga.
Maganda yung pants. Maganda yung bibigay mo sa akin talaga. Ang ganda ng pants, oh. Ang ganda pa nung...
Hindi, yung bibigay sa'yo, yung milk tea pare. Kasi milk tea ako ngayon. Kasi nung nakaraan, di ba?
<laughs>
Ano ka nun eh?
May merch mo na ako.
Ay, merch ko, di ba?
Milk tea naman.
Binigyan kita ngayon, milk tea wala ka.
Asan yung milk tea nyo? Pakita mo naman.
Ayan lang tol, eh, mga ganyan.
Camp Bumi Milk Tea. Yan.
Ganyan.
Magaling ka ba manghula ng mga distinguish ng face?
Hindi magaling manghula, pero susubukan ko para sa'yo.
Oh. Salamat. So, ang huhulaan mo, etong ngipin na to. Kanino ngipin ito?
Para nakikita ko sa sabon niya. <laughs>
Di ba? Sobrang linis. A, kay Junnie Boy.
Oh.
B, kay Boss Keng. O C, kay Cong TV.
Oh. Dahil kilala kita, Boss Keng to,
Titigan mo muna. Parang familiar ka na sa ngipin na to eh.
pamilyar talaga sa akin yung ngipin na yan.
Kay Boss Keng.
Oo, minsan. <laughs>
Kanino nga?
Parang Cong TV na pag ano eh.
Cong TV. Oh, so Cong TV.
Oh, sige.
Para sa merch at saka sa para milk tea. Ang tunay na sagot, ang ngipin na to ay kay Ninong Ry.
Tangina. Ninong Ry, sayang!
Yang Montik na. Montik na eh.
Muntik na.
Hindi, isa pa. Kanino labi at baba to?
Ah, ito, madali lang to.
<laughs> Kanino?
Kay Wrecker yan eh.
<laughs>
Yung kay Wrecker yan.
Final answer kay Ghost Wrecker.
Ghost Wrecker. Ayun oh, Ghost Wrecker yan eh oh. Yung <laughs> double chin mo lang, Ghost Wrecker.
Double chin na, pagkabilog pa lang, Ghost Wrecker na.
Ay, pagkabilang na oh.
Oh. Ang tamang sagot, ang babang to ay kay Yo. Yo.
Kaya pala parang singer <laughs> yung dating.
So, talo ka, tol.
Puta.
Ano yan? Kailangan ko.
Bigyan mo nga ito, puta.
Talo, natalo siya. Fair and square.
Pero alam mo, muntik ko na isagot na yun eh. <laughs> Hindi ko, hindi, muntik ko lang talaga.
Totoo ba? Final round. Oh.
Paisa, paisa, paisa.
Ah, isa pa, final round.
Ito, gagamitin ko yung 100% na utak ko.
Ah, 100% na. Ayan, kilala to. Traveler. Tsaka sikat pamilya nito. Kanino mata to?
Traveler.
Rapper din, Traveler. Isa sa mga kilala. Kaninong mata to?
Ano to?
A. Kay Roger Racker.
Flow G.
B. Kay Nick Makino.
Flow G. Flow G.
O C. Kay Gio Ong.
De, Flow G.
Malayo!
Bakit ba? Eh, gusto ko mama, kanina sa Ghost Wrecker sagot ko, bigla nag-iyo eh.
Eh, sagot mo, yan ay oh, 100%.
Flow.
Final answer!
Skastakli!
Skastakli. Final answer.
Final answer.
Ang mata to ay kay
Yes.
Chad Kinis.
Muntik na maging TPC. <laughs>
Talo ka talaga, tol.
Bigyan mo na! Bigyan mo to.
Talo. Fair and square, talo siya. Bibigyan niya ako milk tea.
Bigyan mo make dito.
Sakto, nauuhaw na ako. Oh, malamig pa.
Okay na. Malamig na malamig to, parang ano, yung Christmas yung last season.
Alright, pero this season.
This season, ikaw ba?
<laughs> So, ayan guys.
Ikaw ba?
Camp Bumi Milk Tea. Available dito lang sa Night Apparel.
Yan.
Titikman ko. Tingnan ko kung masarap ha.
Tikman mo, tikman mo. Ako nagtimpla niyan, tol.
Ang sarap.
Masarap talaga yan, tol. Yung walang halong biro yan, tol. Patingin?
Ang sarap.
Ilalagay ko sa page ko yan. Yung ano, GIF niya.
Ang sarap. Camp Bumi Cafe. Bumili na kayo, 500 pesos lang.
Yung 500 dyan, puto mura lang yan.
Hindi 500 to? Magkano to?
100 pesos lang yan.
Okay, so ngayon nandito tayo, kasama natin ang Kolokoys TV at si Malupiton.
Yes, sir.
Let's go represent!
Yes.
At ngayon, meron akong katanungan sa inyo. Siyempre, alam niyo naman mga Kolokoys TV, mga matitikas yan.
Yes.
Mga matatalino yan. At magaling makadistinguish.
Tama, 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 tama.
Dahil dyan, meron akong ipapagawa sa inyo. Kung kaya nyo hulaan ang influencer na ipapakita ko, may prize kayo.
Okay, sige.
So, pero Pero ang papakita ko lang mga mata, ilong, labi.
Sino Rai?
Pero pag nahulaan nyo, bibigyan ko kayo ng aking sariling merch.
Uy,
Plus yung sticker ko, ilalagay ko na lang dyan. Ayan. Lahat sila bibigyan ko. Lahat, ubusin ko sa Kolokoys TV.
game.
Basta kailangan mahulaan.
Game, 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 game.
Ready? Ready na ba kayo?
Ready, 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 ready.
Okay. Sa tingin nyo mahulaan nyo?
Ed Kaluwag.
Wait, wala pa. Oh. Eto. Kanino
Si Reger!
Reger,
Reger, Reger!
Wait lang, wala pa. Ubusan mo lang. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang. Wait lang. Kanino labi at baba to?
Si Reger nga.
Reger yan, Reger.
A, si Ninong Ry. B, si Malupiton. O C, si Ghost Wrecker.
Reger, C, C.
Tingnan mo mabuti. Oh. Baka,
Puti nga!
tingin, oh.
Hindi naman yan eh.
Para parehas ah. Oh. Kayo, ano final answer?
Ako yan, ako yan.
Ako yan. Kayo si Wrecker.
Ako yan.
Joel. Patingin nga lang. Oo nga. Okay. So, ang final sagot ay si Joel. Tingnan na natin. Ang labi at ang babang to ay kay Yo. Kay Yo. Sayang.
Panalo!
Sayang.
Alam mo edit!
Tama na sana. Isa pa. Isa pa.
Ano?
Isa pa. Sige. Mali eh. Isa pa, isa pa.
Mali, mali ako.
Mali ka, mali ka. Isa pa. Kanino dila ito?
Ayan, kilala ko na yan.
Iconic ang dilang to.
Di na ba yung puwet?
Ha? Kay Kong? Kay Kong?
Kanino kaya yan?
Kilala niyo ba kung kanino dila to?
Panalo dyan.
A, kay Kong. B, kay Ninong Ry. C, kay Malupiton.
Wala na naman sa pagpilian niya.
Hindi. Ayan.
Kay Pipay!
Ha?
Kay Pipay!
Oh, sige kayo. Sa tingin niyo kanino dila to?
Ninong Ry.
Kay Kong. Tingnan niyo mabuting buhok sa ilalim ng labi.
Di lang nga, Will! Madungis yung bibig.
Para sa iyo, Will eh.
Sa'yo yan, sa'yo yan. Si Kong yan. Si Kong yan, si Kong yan.
Si Kong.
Si Kong? Kong, ang sagot. 1, 2, 3. Ang dilang to ay kay Albert. Albert eh.
Mahirap mo lang.
Wala. Ay, sabi hindi edited yan. So, hindi edited.
Hindi nga, hindi nga.
Natural, natural na dila ni Albert.
Kasi wala sa choices eh.
Ito na lang, kaninong ngipin to?
Cong TV yan.
Ay, sure ako yung Malupiton yan.
Muna.
Wala nang choices. Pinto.
Sure ako yung Malupiton yan.
Malupiton. Final answer.
Final answer.
Yung gago na nga yung sagot, ko pa rin. 3, 2, 1. Whamos daw? Sino sabi kay Whamos? 3, 2, 1. Kay Ninong Ry. So, pasensya na.
Ayaw mo magbigay talaga. Ayaw magbalugi ng in-check.
Okay, so, ngayon, So ngayon kasama natin si Jai and it's been a year since nakita ko ulit sa channel ko.
Ah, hindi naman, almost.
So almost a year. Pero ngayon nandyan na ulit siya. So we're in one frame. Pero ngayon kasi meron akong itatanong sa'yo.
Game.
Magaling ka bang manghula?
Magaling ako.
Talaga? <laughs> Ano yun? Teka lang! Ay, kasi para kasi eh!
Game. Game!
Panghula to eh!
Game!
Okay, game! Kailangan mo mahulaan yung mata, ilong, or ngipin ng mga influencer na papakita ko.
Okay.
Pag nahulaan mo, bibigyan kita ng merch ko. Kung hindi, bibigyan mo ako ng perfume mo.
Okay.
Deal.
Deal.
Okay, ang una, kanino mata at ilong to? A, kay Sachzna Laparan. B, kay Viy Cortez. C, kay Jai Asuncion.
Viy Cortez.
Final answer. Tingnan mo mabuti.
Final answer.
Sigurado ka?
Ah.
Ang sagot ni Jai ay kay Viy Cortez. Ang tamang sagot, ang mata at ilong na to ay kay Ivana Alawi.
Huh?
Ivana Alawi. Sorry. Mali. Isa pang chance. Sige, isa pa.
Corny mo naman.
Isa. Si Ivana yun eh. Mali eh.
Hindi si Ivana yun.
Si Ivana yun. O, kanino dila to?
Kay Malupiton.
Teka lang, magtatanong pa lang ako eh. Kanino dila to?
Kay Malupiton.
A,
Ah, okay.
kay Cong TV. B, kay Malupiton. O C,
Sa'yo?
kay Agassi Ching.
B. Kay Malupiton.
B, final answer. Kung hindi to tama, bibigyan mo sa akin yung isang perfume mo.
Final answer, B. Okay.
Ang tamang sagot, ang dilang to ay kay Albert Nicolas. So
Kinawawa mo na si Albert. Okay, wala akong mali.
sorry, wala kang tama. Pero dahil ngayon lang ulit kita nakasama sa vlog, bibigay ko na rin sa itong merch ko. Yan, ito yung bagong logo. Ito Team Aga.
Oh, wow. Thank you. Thank you, Aga.
Yes, and pahingi na rin po ako ng iyong pabango. <laughs> Ito yung kanina. Ito rin kanina. O, tipid mo naman!
<laughs>
Ito. So, salamat rin, guys.
Hindi na ako bumawi eh.
Unang mabinta. <laughs> So, salamat, guys.
Thank you, Aga.
Thank you, Jai. Ayan.
Okay.
Nekum and Team Aga.
Okay.
Okay. Hey! So, ayan, guys.
Thank you.
Thank you.